Iba pang halimbawa ng tekstong expository. Aralin two point six. Ang tekstong expository ay mga sulating nagbibigay ng impormasyon na may kinalaman sa agham, kasaysayan at agham panlipunan. Ang layunin nito ay magbigay ng dagdag na kaalaman sa mambabasa kaugnay sa mga bunga ng pananaliksik, pagsusuri, pagluluto o anumang mahalagang paksa. Narito ang iba pang halimbawa ng tekstong expository. Number one, memoir. Number two, medical na teksto. Number three, brochure. Nariyan din ang menu at ang transkripsyon ng talumpati. Tara, isa-isahin natin. Una, ang memoir. Ito ay naratibo ng aktwal na karanasan ng isang tao tungkol sa isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan. Ayon sa historian na si Tony Donato, kaugnay sa Katipunan na nakibaka sa laban ng mga Kastila, tatlo lamang ang nasusulat na memoir. Ito ay ang Katipunan at ang Rebolusyon ni General Santiago Alvarez, pangalawa ang memoir ni General Artemio Ricarte at ang talaarawan ng katipunerong si Castor de Jesus. Bakit ito maituturing na isang tekstong expository? Dahil naglalahad ito ng totoong karanasan ng isang tao kaugnay ng mahalagang pangyayari sa kasaysayan o personal na buhay. Layunin nitong magpabatid at magpaliwanag tungkol sa karanasan, hindi upang magsulat ng kathang-isip o malikhaing panitikan. Ang pangalawa naman ay ang medical na teksto. Talaan ng mga gamot at paraan ng paggamit ng mga ito ang makikita sa medical na teksto. Maaari ring makita ang medical na record ng isang naging pasyente. Bakit isang expository ang medical na teksto? Dahil naglalaman ito ng mga medical na impormasyon tulad ng kalusugan, gamot, sakit, at paggamot. At layunin nitong magpaliwanag at magturo batay sa siyentipikong datos at pananaliksik. Ang pangatlong halimbawa ay ang brochure. Sa Pilipinas, kalimitang ginagamit ang brochure bilang pamphlet para sa mga pribadong paaralan at mga kumpanya tulad ng bangko, malls at iba pa. Naglalahad ito ng impormasyon na maaaring makapukaw ng atensyon o mapakikinabangan ng sinuman. Ang mga brochure ng paaralan ay naglalaman ng mga kursong offered para sa mga interesadong pumasok, pati na rin ang mission, vision at history ng pagkakatatag ng nasabing paaralan.
Maituturing itong isang tekstong ekspositori dahil ang brochure ay nagbibigay ng mga detalyadong impormasyon tungkol sa isang produkto, serbisyo o kaganapan sa malinaw at organisadong paraan. Layunin nitong magpaliwanag at magbigay kaalaman sa mambabasa. Ang pang-apat ay menu. Ang menu ay ang komprehensibong talaan ng mga ulam, pagkain at inumin na ibinebenta sa isang restauran. Nakalagay sa menu ang mga presyo ng bawat pagkain, pati na ang mga combo meals para sa mas malaking order. Isa itong tekstong ekspositori sapagkat ang menu ay nagpapakita ng impormasyon tungkol sa mga pagkaing inaalok, presyo at minsan ay sangkap. Ito ay hindi nagkukwento kundi nagbibigay ng malinaw na datos para sa kaalaman ng mambabasa. At ang panghuling halimbawa naman ay ang transkripsyon ng talumpati. Ito ay lagom ng mahahalagang impormasyong binanggit sa isang talumpati. Halimbawa nito ay ang mahahalagang pangako at programa ng Pangulo ng Pilipinas na binanggit niya sa kanyang State of the Nation Address or SONA. Kalimitang ginagamit ito ng mga mamamahayag sa telebisyon na naghahatid ng mga balita. Bakit ekspositori ang transkripsyon na talumpati? Dahil ito ay tuwirang pagtatala ng mga sinabi ng isang tagapagsalita. Layunin nitong ipabatid ng malinaw ang nilalaman ng talumpati para sa kaalaman ng iba, nang walang dagdag na malikhaing elemento. Bilang konklusyon, maituturing na tekstong ekspositori ang memoir, brochure, menu, medical na teksto at transkripsyon ng talumpati sapagkat ang pangunahing layunin ng mga ito ay magpaliwanag, maglahad at magbigay kaalaman sa malinaw, tuwiran at organisadong paraan. Hindi ito gumagamit ng malikhaing imahinasyon o kathang-isip tulad ng sa panitikan. Bagkus ay nakatuon sa pagbibigay ng impormasyon na madaling maunawaan ng mambabasa o tagapakinig.